Ngayon, punta naman tayo doon sa panig ng mga ospital, ano, yung mga health service providers. Ang sabi ng ilan, kaya minsan ayaw nila makitungo sa PhilHealth kasi late kayo magbayad ng mga o parang tipong meron naman sa kabilang panig, sabi ng mga pasyente, may mga ospital na parang simple lang yung kaso niya, ubo at sipon, biglang i- inaakyat sa mas seryosong sakit para mas malaki yung claim.
Yes. <laughs> Okay. Yes.
Itong mga issue na to, naimbestigahan nyo ba? Ilang mga ospital ang sa tingin niyo eh, tama o hindi tama yung sinasabing uh, pumapalpak kayo sa pagbayad ng claims? At yung mga pasyente naman ang nagsasabi may mga ospital na nag-o-overclaim.
Yes, Miss Malu. Well, admittedly, talagang nagkaroon tayo ng problema pagdating po sa pagbabayad ah, ng ating mga claims. Ah, merong panahon na talagang nagkakaroon kami ng backlog, ah, pero yan naman po ay nasus- nasolusyonan na at patuloy na sinusolusyonan ng PhilHealth.
Mm-hmm.
Ah, nagkaroon din po kami ng pagkakataon at patuloy na ginagawa ngayon, yun pong pagkakaroon ng ah, reconciliation ng amin pong data with regard to the data of the hospital.
Mm-hmm.
Ah, para po talagang maiset kung magkano pa ang kinakailangang bayadan ng PhilHealth at kung magkano pa po yung sinasabi nilang pagkakautang natin.
Okay.
And so far, we are able to reconcile most with the hospitals. Um, alam niyo po kasi, ang proseso po ng PhilHealth, hindi naman lahat ng claim na ipina-file sa amin ay binabayadan or nababayadan.
Alright. Correct.
Meron pong mga claim kasi na ibinabalik natin sa ospital dahil may mga kakulangan na dokumento.
Mm-hmm. Mm. Okay.
And yun pong mga claim na yon ay kailangang ibalik sa amin para po maproseso uli natin at matingnan kung pwede nang bayadan. Meron din naman pong mga claim na outright na di-deny ng PhilHealth dahil hindi po sumunod sa mga polisiya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So ibinabalik din po natin yan sa mga ospital.
Tulad ng?
Pero sila naman ay may pagkakataon na pwede rin pong mag-appeal or mag, uh, pa-reconsider kung pwedeng bayadan.
Mm-hmm.
So yan po yung mga ating nire-reconcile because may mga pagkakataon po na sinisingil pa rin ng mga ospital even yung mga claims na denied na or even yung mga claims na ibinalik namin para po ma- makita natin kung ano yung tamang figure na kailangan pang bayadan ng PhilHealth.
Okay. Alright. Okay. Mm-hmm.
Uh, but so far, uh, we are able to do those.
Mm-hmm.
Uh, nagkakaroon na pan po na ng uh, magandang linaw at uh, nababayadan na po ng PhilHealth yung mga sinasabing pagkakautang. Now, pagdating naman po sa issue ng fraud, um, wala lang po akong data kung gaano karami yun pong may kaso or yun pong mga ma- iniimbestigahan namin uh, pagdating po dun sa issue ng fraud.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Uh, but yes, tama po kayo, meron po tayong departamento who does the investigation, meron tayong departamento who prosecutes, at meron po tayong uh, departamento for the arbitration. At tama rin po kayo, meron talaga po tayong mga pending cases in all these departments. And this is not only for facilities, but even for patients, even for doctors, and some of also pagdating po doon sa mga uh, inirereklamo or kino-complain na PhilHealth officers or PhilHealth employees.
Mm. Okay. Parang maganda yung mga impormasyon na yan. Ano? Una, dun sa mga ospital na parang dapat settled na yung mga claims pero uh, pilit pa rin humihingi ng bayad sa PhilHealth, yung denied. Ano po? Sa bawat sampu hubang claims, sabihin na natin mga sampu, sandaang ospital, ilan yung mga claims na inyong na-approve, ilan yung claims na nade-deny, ilan yung claims na contested dahil kulang ang dokumentasyon.
Uh, um, nito, nito pong huli, as, I think as of twenty-three, for example, for the denied claims, we have around uh, three point five percent.
Okay.
And uh, for the uh, uh, return to hospital is around seven to eleven percent of the claims that we actually receive.
Okay. Okay. So, bali apat ang parang denied, about apat for every one hundred po yan. Ano po?
Ah,
Mga labing isa ang parang back to hospital for more doc- better documentation.
yes.
So, ang na-approve ho ay eighty referral o eighty uh, payout claims. Ganun ho ba?
Yes. Mga around ganun po.
Alright. Kasi kung may mga ospital na parang tipong uh, recidivist, ano, paulit-ulit na claim ng claim o ino-overclaim, parang baka dapat yung impormasyon na yun ay maipahayag din sa mga tao para hindi na sila dun pupunta.
Yes, tama rin po kayo dyan. Uh, we are actually thinking na baka pwede pong ilagay sa aming website uh, yung mga ganyan, but we are also looking into um, other matters like uh, kung meron pong magiging komplikasyon or magiging uh, um, how do you call it, effect pagdating po dun sa mga tinatawag na data privacy and all.
Mm.
So tinitingnan lang din lang po namin yon uh, because we also want to know, uh, we also want our members to know uh, kung sino po yung mga ganitong or may mga ganitong problema na facilities.
Mm.